Ay mga katropa!
Yan guys, good morning. Yan. Good morning everyone. Araw ngayon na Tuesday, Martes. Yan, kaganapan natin dito. Baka, kaliligo ko lang, ah, kakatapos ko lang magligo. Yan. At si, ah, si John Lloyd nagbrigada sa paaralan nila kasi may brigada pala ang huli. Yan, mga estudyante lang. Pwede naman yung mga parents, pero yung ang ipabrigada na ako si John Lloyd para matuto siya mag ano ganyan sa mga ano sa paaralan. Yan, pasok na nila sa Lunes. Pasok ka na pati si John Leon. Bukas punta kami sa holi din kasi mag-orientation kami mga parents para sa mga bata kung saan sila mak saan sila makalagay, ano section siguro ba mag-ano sila. Ayan, buti na lang po mga katropa, medyo mainit na kasi tat parang apat na araw uulan dito sa amin. Ayan, nilagyan ni Leoncio ng kanal para yung tubig dito may daanan doon sa may ano, may bangag ba, may butas. Kaya nung nagumpisa ng ulan dito, araw-araw na akong naglalaba, kaya araw-araw din tayo may sinampay. Yan doon si, kasi uli na sa, uwi na si John Lloyd, doon si Jana nag nagano sila nag basket, naglaro. Yan, update tayo. Yung mga malunggay natin, maganda na ang dahon niya mga katropa. Yung ano natin, oh, yung tinanim natin na sitaw, hindi siya tumubo. Yan, may sitaw tayo dito, may santol. Yung langka natin, medyo malaki na sila, nabuhay na. May sitaw tayo dito, oh, dami mga ano, Mananap. Mananap sa mga tanim. Hmm? Naganda, na, mas maganda tong sitaw na to kasi matab, ano, mahaba yung bunga niya. Ayan oh. Patay na. Iano ko yan, iiras, isidling ko. May ano tayo, may balantiyong yan. At saka namroblema naman tayo sa panggatong kasi wala tayong panggatong na, ubos na. Yung motor namin na luma, oh, dito namin nilagay para di siya mauwanan. Yan, nag-igib na kami kaninang umaga ng tubig kasi wala nang ulan. Tatlong araw na hindi na umuulan. Yan, wala tayong panggatong. Hindi pa tayo nakapaghugas. Yan, ang hanap ako kanina. Siguro bukas mag ano tayo, mang manguha tayo ng panggatong para may panggatong tayo. Yan yung abuhan natin mga katropa. Medyo maano na siya, murag mutumba na siya ba kay kuan ka ng gabok na katong abuhan. Wala na tayong ulam. Hindi na namin iano yung rep namin kasi wala nang laman. Sayang yung kuryente, malaki pa yung kuryente natin. Kanong nung buwan nakabayad kami ng seven hundred na kuryente isang buwan lang. Yan, mamalansa pa tayo sa mga uniform ni John Lloyd. Yan si John na nanood ng Cocomelon cellphone. Hi Inday, hi! Yan, nood siya. Gamit yung wifi sa kapatid ko dito. Pala hulog-hulog singko ba piso. Kahapon po mga katropa, nag-ab-, nag-abot mi dito niya Ate Bibi sa paaralan nila sa Holy Child. Kasi kay kuan pala sila Kian. Ani Gian ba? Pamangkin ni Ate Bibi. Classmate silang John Lloyd. Yan, tingnan natin na saan na yun.
Una, mo ni. Mo ni akong gikabiran ganina mga katropa. Kay kailangan ko no green pero mas oh. Pero yung ang iba, iano natin kabiran color green kasi color coding.
Po mga katropa, magandang hapon mga katropa. Umuwi ako ng maaga mga katropa. Kasi mga alas dos umuwi ako. Eh, gabi na ako uh, ka uwian talaga eh. Alas sais, ala, alas sais o alas siyete. Uwi ako ng maaga. Di maano sa katawan ko. Nahihilo ako sa ano. Lagnat kasi ako kahapon, itong lagnat ko, eh, dinadala ko lang. Nung nagsimula sa sipon ko, maano pa yung boses ko. Hindi ko nakabili ng ulam. Walang ano, sakto lang sa panggasolina yung kita ko kanina, yung gasolina ko malayo to dito. Yung mga batang kumuha ng kangkong para adobuhin daw. Ito yung kangkong. Ulam natin maya. Yan. June thirteen na pala ngayon mga katropa. Ano ano kasi tinamaan ako ng trangkaso sa ano, ulan init dito. Dito lang sa trangka ni tatay, kumuha sila ng kangkong. Hmm. Ngayon naghilo pa rin ako. Ano man alon? Itlog sa bebe? Hindi naman. Ay. Hmm. Si Jan as mama. Hmm. Yung hita ko, sakit yung braso ko. Kala ko madala ko yung katawan ko kanina. Pala. Nahilo ako. Tatlong beses na uminom ng gamot. Gabi dalawa. Coolgen. Hindi nawala sa ano eh, sa Newsip. Yung sipon ko. Hindi nawala-wala pero ano, panghilo pa rin ako. Delikado ako kanina, baka dala to ng high blood. Ang dami pala kangkong dito. Ito yung inadobo nila Juan. Yung unang ano, nung linggo. Diyan na, kuha ka kangkong day.
Balhin ko ito pikas.
Tul tulyan.
Ikaw na nga ka tangkong day. Diyan na. Oh, tangkong.
Na, nagalibog sila nagmutamag ba?
Ayo, ayo. Uy, kikatlan siguro to. Dali, dali, dali. Hmm, kung magsungot dulong kalabaw o baka. Day. Kugos ka papa, day.
Hi ko no be, hi be, hi be.
Yes.
Hi be, hi. Ha?
Hmm. Nara ka ng tangkong mama. Pikas.
Arre ta arre.
Dulyon, kumpiyansa ng kutsilyo, Dulyon. Ay, kumpiyansa. Ayaw kumpiyansa.
Iso lang nimo kutsilyo ko no, balde.
Pwede ra man guno ori na kung ano din na kutsilyo oy. Dada pa mo mo kutsilyo, pwede ra man ako kamot.
Kamutan.
Elon. Kuha ng itlog ng bibi. O pa man tumakbo, Lon. Asa na ito nakita ni mo, Lon? Yung bibi, oh. Yung itik. Di, uwi muna tayo dito. Ang lakas ng ulan nito.
Utlod.
Tara, tara. Kung ano bata?
Uy, Dan!
Ah.
Manguha pa mo dyan, oh!
Ayaw, idagan ako ra.
Diyan na, binibiyas dyan na, binibiyas.
Bata may dadaw.
Ay, si Jana, si Jana, gilibog.
Kasi yung lakas ng ulan, no? Tumakbo. Day. Ay, oh, lakas hangin day. Ah, ay, ah, ah. Grabe yung hangin, oh. Uy, baka tamaan si Jana dito. Ay. Pagdali. Pagdali, pagdali. Tulyon.
Alaga ko. Ala. Padagit na ko ay.
Ano?
Ba.
Ay, panood mo rin, panood. Yung mga balay nga rin lobe. Tangtang kon. Bali yung saging na mama, oh.
Tama ta siguro. Alak alak atay ka ako. Day, may ring ring day. Hmm. Mabali ito mga kuan. Yo, hapitan ako matumban sa kuan ay kahoy. Meron.
Na magkuan kuan tangkong atong sudan. Si Jana.
Iyo, pe, patandogan ni pe.
Hi, Senday, hi, Senday, hi. Hi.
Ako nang sayaw sa sila kilyas kay. Yeah, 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 yeah.
Di dance ko no, dance.
Yeah, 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 yeah.
Money, money. Money sa, money. Give money. Dara. Ito na.
Sabi.
They dance Elias
Yeah, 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 yeah.
Dari hilas.
Ang sinilas day. Oo. Ano no lang ka? Uy, kay.
Ano ba?
Fundamental.
Be, saya lang, be, saya be. Yeah. Ay, ay, ay. Ay, matagak na. Ayo day, paakan ka na piday.
Wow, wow, wow. Wow, diri, sabak ka diri, sabak diri.
Oo.
Yeah, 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 yeah.
Hmm.
Yeah, yeah, yeah. Ah.
Sige na ba?
Besabi, mama diri, sabak ka diri. Uy, na, lapati.
Be.
Kantay ni kantay ni.
Halika iring, sabak ka iring. Halika.
Ay, wala man.
Yeah, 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 yeah. Ah.
Hmm.
Yeah,
Hmm.
Wala ko na. <laughs> Oh, dance na.
yeah, yeah. Bisayawi, bisayawi. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Ah. Mama diri, sabak ay yay. Yeah, wait, wait. Ano ba? Mama diri, sabak.
Wa man lami, wa man lami.
Yan na po mga katropa, yan. May ulan na. Tsaka, ano tayo, magluluto sa kinuha namin na tangkong, kangkong.
Saman?
Yung ano natin. Malakas, malakas, ah, kusog kayo hangin. Yan, igisa na to ang atong mga lamas, yung mga sangkap para ma, ano na, igisa natin yung kangkong, kangkong.
Lipat natin ng cellphone. Yan, ito na yung kangkong. Kangkong. Mm. Yan, maliit na lang ito mga kuan kay makuyos man siya. Gamay na lang ni pag maluto na. Kasi wala tayong ano, tuyo. Yan, may ulan pa. Hirap pag may ulan din magluto tayo kasi mabasa. Ah. Walang atok, wala tayo atok. Yan. Lagyan to natin ng toyo. Ano muna natin to. Igisa sa mantika. Lagyan natin ng magic sarap. Mamaya. Mm. Ayan na. Gisa muna natin to mga katropa. Mamaya lagyan natin ng konting toyo pang palasa. Ayan, mahirap pag mag-ulan kasi wala tayong ano dito bubong. Mabasa talaga tayo pag mag-ulan kung magluto ta.
Lagyan natin ng toyo. Ayan na, nag-brown out. Wala tayong kuryente.
Dili ko sa kwantos dugdug.
Yan, may ano pa, dugdug. Yan. Lagyan ko na ng magic sarap at saka toyo. <clears throat> Na maliit na lang kasi ning kuyos ba. <clears throat>